Kung ari ta di subong sa isa naman sa mga katigulangan nga deserve naton bululigan nga gapangabuhi lang ni siya nga siya lang isa. Ti subong sa akon Sugod Bahay Charity Vlog, isa sa mga nakita ko nga deserve naton buligan nga isa ka katigulang ari sa pila nang edad mo, Manay?
74.
74. Ti taga nang ano, madi nang imo, ano imo pangabuhian?
Hindi man ko kaba kwan sa akon pangabuhian kay ang akon nga tiil utod. Oo, utod ang akon nga tiil. Tapos ang akon nga pensyon ara sa lending. Nakalending. Kay 2,000 man lang ang akon nga pensyon, hindi man makatrispase sa akon, ti ginlending ko.
Ti may bana ka na, wala ka na bana?
Waay ko bana. Tapos ang akon nga bata, ato man sa iya nga bana. Pigado man sila. Ti wa, hindi man siya makabulig sa akon. Amo lang na di nga akon nga sitwasyon.
Amo na di imo balay. Ti kung kis-a kung kakawad-an ka bugas, diin ka gakuha bugas?
Wala lang. Hindi, wala lang kung ano. Ang kaon ko, isa na lang ka beses sa isa ka adlaw.
Ahay. Ti sige na, ari na yung from the sponsor, bugas na sa 5 ka kilo. Kag ari ang tinapay. Kag ari ang isa ka tray nga itlog. Kag ini 1 ka kilo nga kalamay, kag isa ka gatas. Siya, anong mambal mo sa mga sponsor, Nay, nakon? Especially sa akon vlog. Anong mambal mo sa mga sponsor nga may amo ka sini?
Madamo gid nga salamat sa mga sponsor nga makabulig man sa akon sa kapigaduhon. Nga kung hindi sa ila, basi makakaon ako sini sang duha ka beses sa isa ka adlaw. Subong ang ginakaon ko, isa na lang ka beses sa isa ka adlaw, sigon sa kapigaduhon. Kay ang akon nga pensyon, nakalending. Hindi man ko makapang ano gid, kay ang akon nga tiil nga daan, utod.
Ti sige na, thank you so much again. Makuha lang ka ng picture. Charity ko, hindi niya, wala niya politiko, iya ka charity, random. Pila ka bilog imo kabataan? Pati pa rin, dili pa rin sulod sa imo balay. Ano imo kabataan? Ah, may kapit ka? Sino mo balay? Amo na inyo balay? Bantay lang. Charity, oh, hindi ka mo kakita. Ha? Hindi ata ko sa imo, anay, dili ka. May ari sa imo, charity na rin sa sponsor. Pag titiyon mo bata mo, kano, hindi nakita ko, kalibog ang ulo mo sa dalan. O, gatas nga Bear Brand. Oo. Kalamay. Kaya ang bata mo, dumatiti din ang kapit mo.
Isa ka tray nga itlog. Diri ta, o, diri ta, o, kay mga ano, ta, diri ka makatig-ang sa kahoy. Ah? Waay na iya bayad. Okay. Ano naman ba mo mabayad? Wala na bayad, oh. Na ara, oh, na. Ari pa, oh, ang ano, ang, yan. Waay niya bayad, oh. Picture ko di anay, oh, picture kami. Kapti ni, oh. Ari, kapti mo ni, oh. Ang like, okay. Para sa sponsor ko.
Salamat sa sponsor sa charity, ang blessing niyo, nagalakat ko sa dalan, libre ka paminsan kami.
Ay, naminsa ka man gid nga galakat ka sa dalan, wala ka ano. Di ka anong expect mo nga may naghatag sa imo?
Eh, hindi mo ko paano ito, sabi mo, araw mo nag-scam, scam lang, ma'am, libre, pero May bayad, gali, basi balikan ko, bla.
Ah, libre. Ah, okay. Ina, ya libre na sa, pasalamat ka lang sa video ko from the sponsor. Hindi na sa scam, mga ano man ba sa sponsor?
Salamat, salamat, salamat. Blessing sa akon, ano, kabataan.
Ay, thank you mo. Na kami ginrandom lang ni Tay, ha.
Salamat. Pasalamat gani ko, kay daw wala man ko naghuna-huna nga maabot gali ang bugay kag grasya sa akon.
Ahay. Ti nalipay ka man. Ay. Arang kalamay. Ara. Sige. Okay, ara na, Tay. God bless. Oo.
Salamat gid nga way ko naghuna-huna.
Ano, Tay? Ano, Tay?
Way ko maghuna-huna nga maabot ang grasya sa akon.
Ano, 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 hambal mo?
Way ko maghuna-huna nga ang maabot ang grasya sa akon.
Ahay. Kay gin-spread na sa sang ano gani?
Si Lord.
Ah, sang Lord. Ahay. Daw mahibi man ko, ah. Mauna ko, Tay. God bless. Oo, ti pila ka na di ka tuig naga-istar?
Mga kuwan na guro, mga 11 na.
11 ka tuig, gaamo lang ka na di?
Ah, primero may payag ko da, oh.
Ah, may payag ka dira.
Pero natumba man to.
Natumba man.
Kaya amo na lang ni anay, ginkuan ko. Ginmantener ko kay way pa ka ako. Kay kung siya aga pa, nangan-nangan ko ang may financial assistance bala ko sa social pension ko nga amo na ginamat-amat ko nga
Ah, ti ano na-feel mo, Tay, nga may nag-abot sa amo na nga subong nga adlaw, na-feel mo?
Kalipay ko nga ti ara na grasya sa akon nga nakibot lang ko gani. Nga may grasya na gani ko, tuya niya.